Ayan guys, nagluto ako ng dahon lang, dahon ng malunggay saka ampalaya. Tapos sinabawan ko na rin ng prito yung sapatero. May luya lang to guys, sarap. Ayan guys, good evening. Kain po tayo ng dinner. Ito yung gulay, ang ulam namin. Tapos prito ako ng sapatero. Guys, isa ko lang kasi si mother naki-assembly meeting. Jehovah Witnesses kasi siya, guys. Sarap ng ulam namin. Pag may sabaw, nabubuhayan ka ng dugo. Sarap. Ito yung mga namiss ko, mga dahon. Init. Perfect. Sarap guys, sarap. Promise. Ang init lahat. Ang init ng kanin, ulam. Itong ampalaya, yung ano ito, yung tinatawag nila, yung balang sa amin, parang ligaw. Ampalayang ligaw. Kinuha ko dun sa may bukid namin kasi pumunta ko kanina, bumisita. Nakita ko maraming ampalaya. Yan naging dinner. Sarap guys.
Naghalo yung mapait. Crispy. Ito, namalengke ako kahapon, nakita ko 'to. Maliliit siya, kaya marami. Sapatero ang tawag sa amin. Ewan ko sa inyo kung anong tawag niyo dyan. Malalapad siya na isda, guys. Para siyang sapsap. Malaman yan. Sarap. Ito yung ano, oh, bunga ng ampalayang dilaw. Ito, oh, maliliit siya. Mapait siya pero okay lang. Maganda pag may diabetic. Gamot sa diabetic. Sobrang lamok, guys, kinakagat ang likod ko, ah. Kain pa ako. Nakakakain ako kasi pag ganitong mga ulam. Nagkukutsara ako pag may sabaw. Pag mag-crispy, kinakain ko yung ulo.
Kunti lang, itira ko kay mother kasi hindi na naman ito ubusin. Pag nalamigan na kasi ito, guys, pangit na. Kaya mas masarap pag mainit. Sa probinsya, libre na ang mga gulay. Tulad nito, dahon ng malunggay, ampalaya. Hindi ka makakakain to, guys, pag nasa city ka. Bibilhin mo pala. Makakain ka pero bibilhin mo. Saka sa probinsya, alam mo kung saan mo kinukuha. Sa Manila, for example, yung mga kangkong, hindi mo alam kung saan nila kinukuha yun. Kaya dun sa mga ano, alam niyo na. Di ba? Dito sa probinsya, tanim-tanim ka lang sa bakuran, may gulay. Marami akong nakakain ito pag itong ulam. Sarap, guys, promise. Healthy kayo pag ganito yung mga inuulam. Kunti lang natira ko. Para kay mother na lang. So, paano, guys? Bye-bye na kasi busog na ang inyong burikat. Tumaba na naman ako, guys.